Bibilot ko lang po ha. Ayan po. Mm. Pisilin ko mama. Ang lambot. Eh, ikaw pumisil para sabihin mo eh. Oh, lambot. Hindi po matigas. Wala po nakalagay sa loob na anumang bagay para masaktan ka. Ulitin ko ha, bubuklatin ko po. Baka sabihin mo, kaya pala nasaktan ako, may pako eh. Wala ah. Ayan po. Hilot lang natin. May demonyo rin pong sumasanib dito minsan.
Dala rin siguro ng pagiging may ng ulo, no?
Ganun po.
Pero yung sir, yung kasi nung dati nakausap ko sabi niya tatlo, isang doktor po,
Ginagamit siya eh. Mm-hmm.
Tapos may nagpapagawa.
isang malapit sa'kin.
Nabanggit niyo po na may nag... Tatlo yung, tatlo yung gumagawa sa'yo, no?
Mababait. Mm, isang malapit sa'kin
Tapos may...
Oo po.
oo.
Totoo po lahat yung sinabi ko.
Mababait. Oo.
Ito po yung sakit doktor. Pikit. Wala akong makita sa sakit doktor sa ah, ma'am. Mm. Mm. Sorry, tumunog. Wala. Ito po yung mga engkanto. Ayan. Tsaka demonyo po ito, ha? Puh! Ayan po. Yan po yung mga demonyo. Ito naman po yung kakilalang kakilala niya. Ayan po. Mm. Sator, Arepo, Tene, Opera, Rota. Puh! Alisin mo, nilagay mo rito, ha? Aalisin mo na, ha? Nagkakaintindihan. Para hindi ka mahirapan.
Aray ko, aray ko.
Aalisin mo na.
Diyos ko.
Aalisin mo na, ha? Baklas, dalawang kamay. Sige pa, baba, pababa. Sige pa.
Aray!
Sige, aalisin mo na pala, ha? Aalisin mo na. Sagot lang na maayos.
Aray ko, sir, hindi ko na kaya.
Aalisin mo na.
Parang hindi ko.
Sige, baklas, baklas, baklas. Sige. Sige pa, huwag kang nagagalit sa akin, ha?
Aray, sakit.
Huwag kang nagagalit pala, ha?
Sir, mga kapatid.
Sige, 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 baklas, baklas, baklas. Gamit po ito, manikang itim, tsaka kandilang itim.
Sir, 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 sir.
Oh, yung binanggit niyo po.
Hmm, ayan po.
Aray, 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 aray,
Hindi ko po inaano yan, oh. Puh!
Pumasok sa kanya.
Opo.
aray, aray, aray.
Pumasok sa kanya.
Sige, nasa, nakapasok po.
Aray, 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 sir. Aray!
Hindi na sadya na.
Aray!
Sige pa, tatanggalin mo na, ha?
Aray, hindi ko na, aray, hindi ko na kaya.
Tatanggalin mo na pala.
Diyos ko, Lord.
Ah, nakontra.
Sir, Diyos ko, Lord.
Sige pa, baklas na lang, baklas na lang.
Lord, sir, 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 ang
Ma'am, ma'am, ikaw meron ka rin, ha? Sige pa, baklas, baklas.
Natatakot siya.
sakit. Sir, Kakayanin, sir.
Natakot ka? Sige. Sige pa, marami kasi nilagay, hindi ko pwedeng i-stop to eh. Sige.
Sir, hindi ko na kaya, aray ko.
Sige pa, kunti na lang. Nakontra na po, papalis ko na lang, ha?
Aray ko.
Sige pa, sige pa, baklas, baklas. Baklas! Ayaw, tingnan niyo po, ha? Oh, hindi ko po masyado yan.
Diyos ko, Lord.
Ano? Oh, pu!
Aray, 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 aray.
Ah, yan po. Dapat piga, yan, ganun. Hmm. Pero ganyan lang po. Oh.
Aray, Diyos ko.
Resume, pu!
Aray, sir.
Sige pa, kunti na lang. Kunti pa.
Sir, aray, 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 aray,
Panginoon kong Jesus, sa kanya dakila, huminga ako ng basbas sa iyo, nakatuksa ito gumagambala sa babae ito.
sir.
San Ibatri, Sakmet, Aday!
Ma'am, inom ka. Tin- Huwag mo muna yan, oh. Papakita ko lang sa kanila na wala na. Sino isang ano, be? Refill nyo na lang po yung tubig, ha. Refill nyo na lang. Tinan mo, ma'am, ha. Tinan nyo, sir, ha. Ah. Yun, oh. Ayun ang pinakita sa akin kagabi pa, oh. Kaya minadali ko po, baka kasi mamaya ma-detect nila ako at kubera ng todo to, hindi natin uh, magamot. Maraming salamat kay Yeshua Masia, kay Mel Oligario, kay Apo Ken, Apo Rap, Apo Marvin. Magandang umaga.